Magandang araw, another cake vlog na naman ang aking gagawin ngayon. At itong cake na ito ay para ito sa one month na baby. At ang order nga ho pala nila ay bento cake lamang. Pero sabi nga namin ay ibibigay ng anang uh, lang din namin kaya ito, nilakihan na rin namin. Hindi rin naman iba ang order at taga dito lang din sa amin, kapitbahay namin. Bale ang size nga pala nito ay 6x3 at ang flavor naman nito ay moist mocha cake. Pink na rin ang ginawa kong kulay dahil nga babae ang celebrant pagkatapos kong mapakinis ang body ng cake na yan, ito namang ibabaw ang aking you know, pinapakinis. Medyo nahihirapan pa kasi pagpapakinis sa may ibabaw pero ayan o, oh, naano rin naman, napapakinis din naman. Pagkatapos pinaka-topper niya ay nagpaprint lang din ako niyan. Sa mga talaga pinapaprint ko kapag alam kong kukunin na kaagad eh, hindi ko na yan nilalagay ng tape sa may likuran at dyan sa may ibaba o yan kung napapansin nyo ganyan design naman ang aking ginawa ayan yung ano Simple design lang naman yan. At eto naman nga, at nalagyan ko na ng mga drages. Naglagay ako sa may ibabaw, sa may kulay puti. At doon sa may pinaka body ng cake, naglagay na rin ako ng drages. Ayan, pampakintab. At happy first month old kay Gia Dior. O, oh, diba? Ang cute ng pangalan. At ayan, thank you sa pag-order. Eto naman ay kinabukasan. Maaga pa lang kami kumakatok na dito sa amin at magpapagawa nga ng cake. Medyo tinanghali pa nga ako ng gising dito. At dahil nga wala nga akong pa-order, wala pa akong schedule. Naka-schedule ngayong araw. Yun nga lang. Ayan nga. Maaga pa lang ay pumunta agad sa dito at magpapagawa. Mamuti na din lang nga at maaga nga pumunta dahil wala nga pa nga akong nabibake na ganito dahil ito, ito naman ho ay uh, moist chocolate cake. Dito kasi sa akin hindi ako nag stock sa freezer ng mga ano ng mga cake. Mas maganda kasi kapag uh, freshly baked talaga ang cake. Kaya ayun pagkaalis ng order naghilamos lang ako at ayun bake na agad ng cake. At ganyan design lang naman ang akin ginawa ko napansin nyo yun, yung body naglagay lang naman ako dyan ng pa wave wave na yan at doon sa ibabaw rosette na rin ang ginawa ko dahil girl naman ang may celebrant. At doon sa may pinaka board, ayan, ganyan design lang din ang aking ginawa. At ang size nga pala ho nito ay 6x4. At eto na ang cake, ayan, tapos na. Naglagay na rin ako ng dradyas dyan sa may pinaka ibabaw. At ayan, happy 6th birthday kay Joy. At thank you so much po sa so order. Etong next na cake na to ay same day lang din to. At kanina lang din talaga yan, chinat. O ba diba, talagang napaka rush order nito. Dahil ngayong araw din in nagchat, eh, ngayon din daw kukunin ay hapon pala. Eto ay pagka-chat sa akin ay talagang binake ko pa rin tot kaya ayan nung pagkalumamig na talaga siya ayan nilagyan ko na rin kaagad ng design dahil maaga-aga nga itong kukunin tapos nung habang binibake ko yan ay nawalan pa ng kuryente. buti na laang yung aking oven ay hindi siya di kuryente at digas nga din laang. Yun din nga lang ang kagandahan sa aking oven. Ang problema nga laang diyan, yan ay kapag ka naubusan ng gasol. One time kasi nagluto ako di yan ng gabi. Ay hindi ko pa pala naisasalang yung cake pagkatapos biglang naubusan. Buti na lang may tinda dun sa ate ko kaya yan hindi na kami napalayo ng pagbili. Hindi pa rin kasi kami nakakabili ng extra ng gasol. Yun nga para mabilis na nga sana kaya lang wala pa nga nabibili. Ay wala pa palang pambili kaya di pa napapabili. Wheelchair. At eto nga kung napansin nyo, halos parehas lang yung kulay ng cake natin dito. Pero magkaiba lang naman siya na magiging design. Pagkatapos kung mapakinis yan, eto naman nga at naglalagay naman ako ng drip dito. Eto drip ko na ito ay eh, medyo hindi siya nakisama. At talaga nagbubuo pa nga yung iba ay eh, samantalang tunaw na tunaw naman yan. At diyan sa ibabaw rosette roset lang din ang aking nilagay diyan. Pero yung medyo pataas siya, kaya lang ano rin na medyo naiba din yung kulay. Ano bang kulay niyan? Rose pink ba ang kulay niyan? Tapos dyan sa may pinaka board, ganyan design ng aking ginawa. ko, ano yung tip na ginamit ko dun sa ating rosette. Ganoon na rin yung ginamit ko diyan sa my board. O, oh, di ba? Ang ganda ng pagkakagawa. Tapos na po ang inyong cake na, na pinagawa. O, oh, ayan. Rush order po. Iyan. Kaninang umaga din in order. And ngayong 2.30 ng hapon ay kukunin. Ayan. 2.20 na. So, ibabalot pa natin to. Ayan. Tapos na. Okay o, di Ang ganda rin naman in. Salamat po sa pag-order, Ma'am Jessa. Yun lang. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli.